Maraming namamatay sa iba't ibang mga ospital.
Ginagawa mong batasan itong ating mga ospital.
Kadalasan, kung wala kang pera at nagkasakit ka, sa ospital ng gobyerno ka pupunta. Dahil dito, pwede kang magpagamot sa murang halaga. Minsan nga, libre pa. Pero anong gagawin mo kung ang government hospitals na ito ay wala na?
Doon ka na lang, mamatay ka na lang.
Wala siguro akong magagawa niya.
Paano naman yung katulad namin mahihirap?
Nakakabahala ang bilang ng mga Pilipinong hindi naaabot ng serbisyong pangkalusugan ng pamahalaan. Tinutugunan na po natin ito.
Maayos na kwarto sa mga ospital. High-tech ang mga gamit at pasilidad. Maayos ang serbisyo ng mga staff ng ospital. Dahil daw yan sa pagsusulong ng gobyerno ng PPP o Public-Private Partnership. O iba ang dating, di ba? Kaso, afford pa ba natin ang ganitong uri ng serbisyo?
Nakikita ko na government hospitals na nga, kulang pa ng access yung ating mga kababayan, lalo na yung mga mahihirap. So, kung i-privatize pa natin yan, di matatakot na lumapit yung mahirap. Maghahanap din yan ng government hospital. Kung privatize mo na lahat ng government hospital, saan na siya tatakbo?
Hindi na madidikta ng pamahalaan yung mga detalyeng ito ng pagpapatakbo ng hospital eh. Dahil meron na silang kumpanya. At ang kumpanya na ang magpapatakbo ng hospital.
Once na ma-privatize na ang mga pampublikong ospital, ang motivation ng bibili korporasyon sa mga pampublikong ospital na ito ay ang kumita. Tataas talaga yung mga bayarin sa mga ospital. At ang babalikat ay syempre tayo pong mga ordinaryong mamamayan.
Dagdag pa ni Josel, hindi totoong gaganda ang serbisyo sa ospital dahil sa public-private partnership. Dahil mas dadami nga ang mga Pilipinong mamamatay nang hindi man lang nakakapagkonsulta sa mga doktor.
Sabi din mismo ni PNoy ito na 6 sa 10 Pilipinong namamatay ay hindi natitignan ng doktor. Alam nila, pag pupunta sila sa hospital, hindi naman nila kakayanin yung serbisyo dito. Mas lalong lalala ang delivery ng services.
Sa konstitusyon natin, isinasaad na ang kalusugan ay karapatan. Kailangan yan ay sinasagot ng pamahalaan, lalo na doon sa walang-wala. Kung korporatisasyon na sinasabi at hindi inaamin ng pamahalaan na pribatisasyon, ito ang magdudulot ng walang karapatan para sa ating mga mahihirap na mamamayan.
Kawalan ng seguridad sa trabaho. Yan nga pong ikinakatakot ng ilang empleyado ng pampublikong pagamutan sa mga binabalak na ito ng pamahalaan. Gaya na lamang po ng mga empleyado ng Philippine Orthopedic Center.
Sa panig ng mga health workers, dahil nga ito ay full privatization, ano na yung aming karakter? Hindi na kami magiging public employees. Wala na kaming proteksyon sa security of tenure.
Ginigipit na po kami ngayon. Dati po kasi monthly po yun eh. Binibigay sa amin yung mga benepisyo niya. Ngayon po, paano po, kung hindi pa kami mag-rally, kung hindi pa magagalit yung mga empleyado, hindi pa ibibigay sa amin. Huwag nilang ipa-private yung mga government hospital na kagaya po ng ginagawa nila ngayon. Tatamaan kami ng privatization, malawakan tanggalan ng mga empleyado.
Pero